Nahalapitan yung <laughs> lapitan yung mm. <laughs> Mga pinatibay! Oh, hulaan nyo to ga kung ano to ga. May two hundred pesos kung mahulaan nyo kung ano to. <laughs> Siyempre, share na rin kayo ga ng ating video. Share and like lang ga para pipili ako ng mananalo ng two hundred pesos. Napakahirap balutin ang puta ragisan basta maraming kanto talaga yung cake ga. Grabe. Halos tatlong beses ko yan ga inulit ga. Yung isa hindi ko na na-video. Sobrang galit na ako kasi nga paulit-ulit na lang ako nagbabalot. Hindi talaga kasi siya mabalot ga. Lalo na kulay puti ito ga. Kaya kailangan magandang maganda yung pagkakabalot natin. <laughs> Tapos nga nakakapagod magmasa ng fondant. Grabe, as in. Sobrang pagod talaga ga. Then ito na yung pang-apat na to ga. Pang-apat na nabalot. Sabi ko, gawin ko na lang siguro siyang parang paniling kasi doon naman talaga ako magaling sa paniling na pagbabalot. Sabi ko, dami ng curve-curve, napupunit yung fondant ko kaya naiinis talaga ako, naiiyak na ako ng mga time na yon. <laughs> Pahirap na pahirap na yung mga pinapagawa ng mga customer natin. Ano ba? Tama na. <laughs> Nga, nag-work na yung pagbabalot ko ng aking fondant, kaya yung parang paniling na sample. Ganun tayo, yung parang dugtungan. Then, pinakinis ko na lang rin yung pinakagitna niyan ga. Ang hirap rin nga yan pakinisin ga. Kasi nga, syempre, kailangan may butas. Parang kahit papaano is magiging realistic yung ating cake. Pinash ko siya ng water para kahit papaano wala siyang parang dugtungan, di mahalata ga. Pero lalagyan din naman natin ng pupo yan. <laughs> Kaya hindi mahalata ga na kahit papaano yung mga flaws natin dyan is hindi makikita. Then, matanggal din ito. Brinash ko siya, di ba kasi yung bowl natin, mga toilet bowl natin is parang medyo shiny siya. Kaya ang ginamit ko dyan is Pearl Sheen. Nilagyan ko lang ng konting tubig tapos in-spray ko dyan sa ating bowl. Ilagay ko na siya sa kwarto kasi nga kailangan kong patuyuin. Ito, nag-start na tayo gawa ng whippet na mayroon siyang Flavorade tapos cocoa powder. Nakita ko to kay Marie Cakes ga, tapos pinalagay niya ulit sa uh, cakes natin, sa ano natin, sa ref. Ayan. Para kahit papaano yung pagka tinanggal nyo, inangat nyo is parang may dugtungan yung, yung realistic talaga na poops talaga. <laughs> Tapos gumawa ko dito ng dalawang klase ng tae. <laughs> Tae! Ginawa ko ng ibang klase, tinikman ko syempre, ang sarap, oh. <laughs> Pero masarap siya ga. Nilagyan ko siya ng mocha Flavorade ga, tsaka cocoa powder, mas lalo siyang sumarap. Para kahit papaano, mabango pa rin kahit konti yung ating amoy, mabaho, amoy mabaho siya, pero masarap siyang kainin kasi mabango rin siya. Then, ayan na ga yung isang klase ng pupo, yung parang medyo marble-marble. Di ba, hindi naman, uh, usually yung pupo natin eh, ano lang, is plain lang na kulay. Ito, medyo may marble na klase. Hindi ko masyadong, tin, i, hindi ko masyadong inano yung, uh, hinalo yung cocoa powder tsaka yung ating uh, Flavorade para kahit papaano is may ibang kulay yung ating Then ayan na, uh, syempre binalutan natin yung, yung ating drum board para kahit papaano is kitang-kita. Then nilagay ko na rin yung takip ng bowl natin. Tapos gumawa ako ng tissue kasi gusto ko kasi yung tissue is parang medyo realistic. Dali lang siya, di bang gamitin yung parang uh, noodles, ano yun, making noodles, yun na yun. <laughs> Hindi ko na alam kung ano siya, making noodles, did <laughs> noodles making, no? <laughs> Tapos two inches lang, tapos ayan nga, ginamit ko yung sa rhinestone. Tingnan nyo naman, parang realistic, di ba? Pag tinuklat niyo yan siya, kitang-kita nyo ga, yung parang tissue talaga na uh, may butas-butas yung tissue. Ay, lagay na natin yung ating tissue. O, di ba? Ang mali ko dito ga, sana in-air spray ko muna siya, air, air spray ko muna yung pinaka, gusto niya kasi yung pinaka drum board is parang medyo yung tiles daw, medyo marumi. Ang ginawa ko kasi ga, inuna ko ga, yung mga ganito-ganito ga, o yung mga topper, saka ko nilagay yung ating uh, airbrush. Mas maganda talaga kasi, o, di ba? Realistic. <laughs> Ay, nakakadiri. Habang ginagawa ko to, nadidiri ako ga. Mabuti na lang talaga mabango yung Flavorade na nilagay ko ga. Kung hindi, kung hindi ko nilagyan ng, ano, ng Flavorade, Diyos ko, sabi ko, ma-imagine ko talaga siyang para siya talagang totoong. <laughs> At ayun nga siya sa malapitan, syempre ilayo lang natin kasi baka kayo may suk. <laughs> Baka kasalukuyang nagdi-dinner kayo habang pinapanood nyo tong <laughs> I-share nyo na ga para kahit pa paano hindi lang kayo yung naduwal, mga kapitbahay at kaibigan nyo naduwal din. <laughs> Di ba? Oo, di ba? Dapat damay-damay yan ga. Hindi yung ikaw lang. Dapat sila rin. <laughs> At ayan, gusto niya kasi di ba marami talaga. Pati doon sa takip ng bowl, nilagay ko na lang rin. Kasi <laughs> parang isang, ba, isang, isang, isang planggana ang tae nito. <laughs> Nagkalat na yung tae sa C R nila. At ayan na nga. Pero sa totoo lang yung mga tao, tayo, di ba? Kapag nagtagal tayo sa C R, ang ginagawa lang naman dyan, nagsi-cellphone, dala-dala yung cellphone, di ba? Makatae kasi nakakonsentrate doon sa pinapanood, di nakakonsentrate ng tae. <laughs> Dahil ito yung mali ko nga sinasabi ko sa inyo, in-airbrush ko dapat muna bago ko nilagay yung mga topper. Kaya sa inyo, oh, ayan. <laughs> Pag malapitan ka, oh, yan si Hayo nga is takot siya sa, ah, na, oh, takot siya ga.
Birthday, hayo. Okay, blow your
Kasi takot talaga siya ga kasi minsan, di ba, pinangko siya ng ganyan ga. <laughs> Nadiri yun siya, ayan, naiyak siya ga, oh, kasi nga, <laughs> inaasar namin ni Ate Allen. <laughs> Ah, ah, raw talaga ga, oh, di ba, pati bata, di ba, sa sobrahan ka-realistic, ay natakot na rin pati yung anak ko ga, nakalapitan yung <laughs> lapitan yung tae cake natin.
Takot ka?
At ayan na nga, pwede, pwede yung pangregalo yan sa mga palatain yung kaibigan, palatain yung asawa. <laughs> P M lang kayo kung gusto nyo magpagawa sa akin.
Thank you for watching.